Ay, ayan, ang aming ulam for today, ayan. So, ginataang tilapia. Ayan, meron tayo, ayan, no? Pechay. Siyempre, may sibuyas, kamatis, sili. At meron tayong fresh coconut. Ayan, so mamaya gagataan natin yan. So, ayan.
Ito na nga ating ipiprepare ng ating mga lulutuin. So, ayan, lagyan natin ng asin ang ating isda. Ayan. So, marinate natin sa asin. So, ayan, meron ako dyan hiniwa ang isa. Kasi pa-special yan. So, sa loob, lalagyan yan natin ng uh, sibuyas, kamatis din. Ayan. So, syempre, timplahan ko na yan. Ayan. So, after that, ilalagay natin yan sa loob. Ayan. So, para malasa. Ayan. So, isa lang naman yan na hiniwaan ko. Kasi gusto ng aking bossing na may laman yung isa. So, ayan. So, meron tayo dyan kang, uh, ano, uh, pechay. So, ayan. So, babalutin natin ang ating tilapia dyan. So, ayan. So, ayan na, tapos tayong magbalot. So, di ko na tinalian. So, okay naman. So, ayan. Ilalagay ko na ang natirang mga pechay. Ayan. So, lalagay ko yan dyan. Siyempre, papatong natin ang ating isda. Ayan. So, sarap yan mga lodi. Ayan o, diba? Mm-hmm. Pagkalagay mo niyan, siyempre, patong mo ulit yung mga pechay, ibabaw, then, ilagay mo na ang hiniwa mong sibuyas, kamatis, at titimplahan mo na rin yan. So, ayan, diba? Mm, ganda, diba? Parang salad lang. Ayan ang siling haba. Ilagay natin. No, lagyan natin yan ng pangpasarap na timpla. Asin. Ayan, lagyan natin ng black pepper. Ayan, lagyan natin ng at syempre, lagyan din natin yan ng chili pepper para medyo maanghang kasi wala akong siling maliit. So, ayan, lagyan na natin siya ng gata. Ayan. So, ayan ang nagpapasarap dyan mga idol. Ayan. So, ayan na, di ba? Ready to cook na yan. So, isalang na natin yan. So, pakulaan natin ng thirty minutes. So, ayan. O, oh, di ba? Bilis lang. Ayan, kumukulo na. O, di ba? thirty minutes na yan. So, ayan. Tatakpan ko ulit yan, guys. Ayan. So, tingnan nyo naman. Oh. Ah, mm-hmm. Mm, sarap yan. So, ayan, kulong-kulo na talaga. Ayan. So, thirty minutes again. So, ayan. O, diba? Kulo na. So, ayan.
Kulaan pa natin.
Luto na siya. So, tara na. At kakain na tayo ng lunch. So, happy watching, guys. At lutuin nyo na yan for your lunch, mga guys.
Palinis-linisin na natin yan.
At sigurado namang masisiyahan kayo. Bye-bye!